Anak ko, papagalitan ko kasi umaalis na hindi nagpapaalam. Kaya ano ko siya.
Tapos ka na ah.
Saan ka galing?
Kay Ate Amber.
Ah. Nagtatampo ka sa akin?
Hindi po.
Ba't ka umalis na hindi nagpapaalam? Kung saan ka pupunta? Ah. Ganyan na lang nung pag malaki ka na. Yung gusto mo na lang gusto mong gagawin. Pag dalaga ka na, matututo ka na magbisyo. Aalis ka na lang, hindi nagpapaalam.
Ayoko po.
Oh, dapat yung gano'n pa, doon punta po ako rong kabila. Hindi ko lang naiano sa'yo ang cellphone. Umalis ka na, hindi nagpapaalam. O ganyan, anak.
Opo.
Kasi, paglaki mo, kung ganyan gagawin mo, halimbawa, sino mauna sa amin ni mama mo? O, o ako mauna. Ganyan na lang gagawin mo kay mama mo.
Ayaw.
Aalis ka na lang hindi magpapaalam.
Ayaw.
Siyempre, mag, mag-aano si mama mo, kung mag, maghahanap sa'yo kung saan ka hahanapin. Yung gustong-gusto mo na lang puntahan mo. Hindi magpapaalam. Maraming batang ganyan nagkakaroon ng <clears throat> problema sa magulang. Tingnan mo dyan, oh. Aga-aga pa, hindi nakagraduate, nabuntis na. Kaya ayokong mangyari sa'yo yung ganyan, anak. <clears throat> Habang bata ka pa, Intindihin mo kung ano yun, tama o mali na desisyon mo.
Opo.
Magpapaalam ka. May nararamdaman ako. Hindi ko alam kung saan ka pumunta. Mamaya, hanap kami ng hanap, wala ka na dyan.
Ibinta ka na pala.
Bininta ka na. Hindi, kala namin nandiyan ka kay ate mo Ambel. Yung pala, wala ka dyan.
Maraming ganyan na
Maraming loko-loko.
Mm. Totoo, totoo yung sinasabi papa mo na ako.
Namin alam, sina, pinagsamantalan ka na.
Kaya
Kinuha ka dyan ng
kung ano.
tao.
Mm.
O, hindi namin alam kung sino kumuha sa'yo.
Kita namin yung bangkay mo, doon na binubulok na yung bangkay mo doon.
Hanap kami ng hanap, nakalibing ka na pala. Maraming nangyayaring ganyan, anak.
Mm.
Kaya, pangasim,
Talaga na ako.
Sige po.
magpaalam ka, hindi yung ganyan na, mapunta ako rin kay ano. Tapos, sundan ka naman ng tingin ni mama mo para alam namin na nandun ka.
Oo, talaga.
Opo.
Yung ganun na,
At least alam namin na andun ka talaga.
aalis ka na lang bigla, bigla na hindi ka magpapaalam ay,
Siyempre, madanahan kami matama ko.
ito masakit pa ang kamay ko, eh, ganyan ka na, aalis kang hindi magpapaalam, hindi ah.
Managan kami malko ah. Ganyan nangyari sa pa.
Maraming mangyayaring ganyan na yung anak nag umalis, hindi nagpapaalam.
Hintay na.
No. Hanap sila ng hanap, wala na pala, patay na.
Andun na lang natabunan na yung kwa.
Buti sana kung ay magdadalaga ka na, oh.
Hmm, bumalasa nga tamalkon kaya anak na wag bagaamon malko anak ko.
<clears throat> Mahirap yung magdedesisyon ka sa sarili mo, anak.
Bumalasangon.
Opo.
Malbalasang sunan. Nangyari na salita.
Dahil hindi maganda yan.
Nagsisigawan.
Yung uh, ano, magpapaalam ka kay mama mo sa akin, mapunta ako doon kabila. Yun ang ano.
Nagpupunta ako doon. Wala dito si Rowila. Kunada, eh, siyempre madanaga mo ito kung dino ka na panamon.
Nag-iisa ka nga ng anak, tapos mawawala ka pa, di bali mauna na ako mamatay kaysa sa'yo.
Hmm. Daga.
Maliit ka pa lang. Nasa sinapupunan ka ni mama mo, para kang itlog na dahan-dahan naming kung anong gusto ni mama mo na bilhin.
Oo, nabibili namin.
Muntik ka pang mahulog nung lumabas ka. Para kang dahan-dahan na hinahawakan namin para lang hindi ka madisgrasya. Ngayon, matan- malaki ka na. Suwal ka na yata, anak eh. Huwag ganyan, anak.
Kaya't mahirap lang tayo, ipapaliwanag ko sa'yo yung tama o mali. Kasi ako, kahit hindi ako naalagaan mismo ng aking mga magulang, dahil iba yung ginagawa nila, si lola mo naman, sunod ng sunod kay lolo mo, uh, sumanalangit na sana ang kaluluwa na hindi na dapat mapag-usapan, dapat yung ganun.
Hmm.
<clears throat> Sa akin, maraming yung babae, hindi ko papatulan yan. Ganun rin naman yan, suma nun. Ba't yayaman ba tayo kung akong dadagdagan ko si mama mo? Hindi. Mas lalo tayong mang maghihirap. Hindi ka makakapag-aral. Ano nangyari sa amin? Dahil sa kaplibuyan ni lolo mo, yun, hindi nakapag-aral ng gustong mga kami. Kaya, pag-isipan mo anak yung mga desisyon mo sa buhay.
Habang bata.
Thank you for watching. Bye-bye.
Habang